Nandito kami ngayon sa Southville eight B Phase two kung saan makikita nyo po na bagong aspalto itong kalsada. Yan po ang mga nangyayari kapag maganda po ang samahan ng Kapitolyo, ng munisipyo at ng uh, representante sa Kongreso. So ang nangyari po dito, uh, nag-request sila Mayor Ronnie Evangelista, si Cap Cong Tom Hernandez sa Kapitolyo kay Gov Nina Ynares, at uh, ito naman po ay agarang inaksyonan. Kaya po uh, itong buong uh, stretch na ito ay napaasfaltuhan kasama po ng mga ibang kalsada dito po sa Barangay San Isidro at sa mga katabing barangay. So ikutin din po natin yung po mga ibang uh, naayos na kalsada. So we could see po kung paano yung magandang nagiging resulta kapag okay po yung teamwork dito po sa mga leaders po natin. So ito po, yung dating bako-bako na kalsada, ngayon po ay pinapatag na, inaasfaltuhan para po mas maging komportable yung pong mga Montalbeño kapag dumadaan po dito, yung mga sasakyan po nila, hindi na po parang uh, rocky road na umaalog-alog sila sa loob po ng kanilang sasakyan. Tuloy-tuloy po yung pong ginagawang uh, pag-aasfalto dito, pati po sa mga ibang kalsada dito po sa Montalban.
Ah, okay naman po para maayos naman po yung kalsada natin at yung mga dumaraan ng mga sasakyan ay diretso-diretso at hindi na ho bako-bako. Ah, nakakasira kasi yung mga sasakyan, siyempre pagka tricycle dumaraan sa mga bako-bako, ah, nasisira yung mga side wheel, sa mga gulong, sa mga sa mga ano, bearing.
Maraming salamat po sa paggawang kalsada. Para, para po sa mga batang estudyante na wala pong na ano sila nadadapa. Okay na okay po itong gawan. Magandang maganda.
Ah, so ito pa po yung isang example ng isang side street dito po sa Southville uh, Phase two para po maging maayos din po yung pong uh, pag-travel dito ng mga sasakyan. O, dito naman po tayo sa Phase five sa Southville pa rin. So laking ginhawa po para po sa mga nakatira po dito. Siyempre yung mga sasakyan nila, uh, pag uuwi sila, pag uh, gagamitin po nila yung kalsada, at uh, mas maayos na po yung pong kalsada na kanilang uh, uh, ginagamit sa harap ng kanilang mga kabahayan. Oh, so ito naman ngayon ang Mayon Avenue. Isa itong national road. Uh, dapat po talaga D P W H yung pong nakatutok po dito at nagpapaayos po dito. Pero dahil ni-request po ni Cap Cong Tom Hernandez at ni Mayor Ronnie Evangelista, uh, ito po ay mabi- magagawa na mapapaayos na uh, with the help of Senator Bong Revilla, Agimat Party List, and of course Gov Nina Ynares. Kaya po ito yung pagdurusa dito. Kasi po daanan to ng mga truck eh. Makita nyo puro mga truck yung dumadaan.
Uh, yung pong mga bako-bako po dito eh malapit na pong maayos. Kaya maraming salamat po uh, Senator Bong Revilla, Agimat Party List at Gov Nina Ynares dahil po malapit nang mapaayos itong Mayon Avenue na National Road dito po sa Montalban.
Uh, Siyempre, unang-una nagpapasalamat ako sa ating uh, punong bayan, Mayor Ronnie Evangelista, sa ating uh, Governor Nina Ricci Ynares, sa kahilingan namin na napagbigyan yung aming kahilingan dito sa Barangay San Isidro na ipagawa yung mga kalsada, yung uh, mga sira-sira at nagawa naman yung iba asphalt overlay, at ang kasunod niyan yung mga ilaw sa mga kalye para magmaliwanag yung aming mga eskinita dito sa Barangay San Isidro, lalong-lalo na sa Southville. Po kasi sobrang uh, sira-sira yung kalsada dyan dahil sa mga truck din. Pero humiling po ako kay uh, Senator Bong Revilla at sa Agimat Party List, siyempre kay Governor Nina, na maipagawa. So napagbigyan yung ating kahilingan na nandyan na rin yung kontraktor, ginagawa na yung kalsada. Kaya sa taon na to, hindi tayo mahihirapan sa kalsada na yan. Maganda kasi yung nagkakaisa yung nanunungkulan sa isang bayan dahil mag- mag-usap lagi para kung ano yung plano, na mas magandang plano sa para sa bayan ng Montalban, para magtulong-tulong yung, uh, yung uh, munisipyo, uh, Kapitolyo at ang uh, Congress, di ba? Uh, siyempre, gusto natin na maging uh, masagana yung ating uh, bagong taon na to para lalong mas maging maunlad, magkaroon ng pagkakaisa ang bayan ng Montalban.
Nandito tayo sa may Louvers Mall kung saan po makikita nyo po sa likod ko yung pong kalsada mula po dito sa Louvers hanggang sa may malapit sa Barangay Hall ng San Isidro ay napaasfalto na rin po. Kaya ibig sabihin po, yung pong mga mabiyahe ng mga kotse, mga tricycle, hindi na po mababako-bako at tuloy-tuloy po yung kanyang biyahe.
Talagang hindi na kami mata, mata, uh, ano, matao sa maintenance sa, sa aming mga tricycle kasi banayad po yung kalsada, banayad ang daan. Kasi palit lang kami ng bearing kasi maalog-alog eh. Ngayon, na asfalto na, smooth na po itong kalsada natin. Lalo po sa mga buntis, hindi na po matagtag, talagang smooth na, kaya hindi na sila nagwo-worry sa kalsada natin.
Ayo.
Malaking tulong po, sir, kasi hindi na siya lubak-lubak. Kasi marami po na aksidente ng mga kasama namin tsaka mga single. Kaya malaking bagay rin, malaking tulong din para sa amin. Maintenance ng motor, laging sira yung ano namin, sir. Mga shock, laging putol. Isang buwan pa lang, putol na. Ngayon, okay naman siya. Maganda na yung ano. Wala nang lubak siya, maganda na yung kalsada. Dire-diretso na yung biyahe namin. Wala na.
So dito sa Mayon Avenue sa Barangay San Jose ay tuloy-tuloy din po yung road reblocking katulad nito to make sure po na smooth yung pong daanan dito po sa main road. Dahil araw-araw, eh, libo-libong mga sasakyan po yung dumadaan dito. Kaya po uh, sinisigurado na patag at diretso yung pong mga kalsada.
O, so iyon, nakita po natin kung gaano po kaganda yung pong mga serbisyo at mga proyekto na binababa po sa tao dito po sa Montalban. Of course, under Governor Nina Ynares in partnership with Mayor Ronnie Evangelista and Cap Cong Tom Hernandez. So, samahan niyo po ako ulit next time sa pag-ikot po natin sa mga iba't ibang uh, proyekto pa na ginagawa dito sa Montalban at sa probinsya ng Rizal. See you po sa next vlog.